Kailian, nasa dagat na naman tayo. Ayan oh, sasalubong tayo. Ito, kaibigan natin yung kwan dito. Gayem tayo jay mangingisda ni Sario. Ayan. Ayan, nasasabi mga bata, yun, naliligo oh. Digdigos da. Ayan, shout out kay Sario. Ayan oh. Shout out!
Shout out!
Buhay magsasaka, ayan. Tignan natin oh, doon alad na kailian.
Ito, una ko na na eh.
Ayun, pon na naman oh.
Boundary.
Gumagalaw pa.
Ah, galaw-galaw pa.
Oh, ayan oh, blessings na naman to kailian. Ayan oh. Mga bisugo, sari-saring sari-saring isda.
Boundary.
Ayan oh.
Ulit dito.
Ayan oh, blessings na naman yan oh. Ayan oh, dami kailian. Ayan oh. Woo!
Ano?
Dami. Punong-puno.
Balate. Eh.
Gumagalaw pa. <laughs> Kutkutida pa kailian. Ayan oh.
Sampay.
Ito yung mangingisda natin oh, si Sario. Mahirap ba huliin yan, kuya? Narigat? Anyo sa nga pimano nga tatay, parbangon?
Alas siyete.
Alas siyete daw. Tapos si Mangpad na is eleven. Uh, eight, nine, ten. four hours lang, pero punong-puno. Oh.
Lagi mo.
Ayan oh. Blessings. Ayan. Digay mo, digay mo, bing agdidigos ni, digay ni, oh.
Lagi ito nga gabi.
Oh. Ayan, uh, na to to. Da, may buyer na. Bubuhatin na. Ayan oh, bubuhatin na kailian, oh. Ayan oh. Shout out sa mangingisda natin. Ayan. Ayan oh. Blessings. Tignan natin kailan i kuwan na nila. May buyer na.
Ito, nagjaja, nagdadaing si Mang Jan. Mang Jan, kaway-kaway naman dyan. Shout out. Oh, yan, yan. Ayun na kailan, ang dami na oh.
Kami yung mga kami na
Oh, ayan oh.
Bunjeng!
Nag-uumapaw na naman yan, punong-puno.
Sa itulo mi. Sinabi. Bunjeng, baraungan!
Dami oh, yan, big muna, big.
Lasi mo, Bunjeng, baraungan.
Ayan, ang dami mga nag-aabang oh. Ayan. Dami, blessings oh. Darakkel kailan, ayan oh. Big muna, big. Yung inuuna nila, yung big. Ayan oh, big.
Kay kami nag Thank you mayo.
Kani.
Dati bigda di mas ira. Tapay ni bigda kita ni sari kanay, di pay maysa.
Uy, malar.
Ang puti na, no? Mauna muna yung big kailan yan, oh. Big, big.
Kilo pa, kilo.
Ayun, ayan oh. Big. Sariwang sira, sariwang sariwa kailan, oh.
Hindi na yung last na.
Jenny, lasin ta kani Jenny.
Gamono mo manggatang. Dati pa lang
Ino mo na. Andal di barangon mo.
Balor sa nga
Tanggal na si Mang.
Dami, yan.
Andal.
Ano yung mandapat ta, smula.
Andal di barangon mo ta.
Blessing.
Barangon. Gatang kami.
Di ko ta ba mo ko?
Amo na yung nato si Damo.
Small daja, small daja ko.
Ah, is is dito.
Mang Pitay. Ala, ala, ala.
Ayan, ganyan ang sitwasyon dito. Ayan. Nire-recycle nila.
Alam namin nata, magi mo.
Nya nga si Dada ito, eh. Dakkel ah.
Talakito.
Ah, talakitok kailan oh, yan oh. Talakitok. Tapos yun naman ay sapsap. Ayan oh, sapsap.
Sapsap.
Sapsap, ayan oh. Quality.
Kami ni.
Datag sublima na na, biro ka, biro, biro ka, mga biro ka.
Pito gramo.
Talakitok.
Nakasapan lang na yung Ula kayo.
Ah, sir, ma... Oh, sasaya mga bata rito, Kailian, oh. Ayan. Kaway-kaway, shout out kayo, shout out ko na kayo.
Shout out!
Yun. Sige, amin kayo, amin.
Shout out!
Ang kay sa Saudagas, ah, bawal. Ayan, oh. Hanggang dito na lang, Kailian. Salamat at marami silang huli. Ayan, dito tayo sa baybay na naman. Ayan, oh. Salamat sa panonood. I love you all.